May mga papalitang pyesa rin kasi nga dahil na bumiyahe tayo ng Bumiabak, after kinabukasan ay nagbiyahe naman tayo pa Baguio. So nakita na natin na kailangan ng palitan yung slide piece. Although pwede pa, pero mas siguraduhin ko na makakatipid na rin ako sa labor. Palitan na natin pati yung mga flyball kasi siguro dahil sa haba ng bakbakan, walang pahinga, yung flyball natin may mga kanto na. Alhamdulillah mga kasamut-sari, after ng rides natin ng Baguio, napalusong tayo sa baha. So kailangan natin ng gawin, unang-una, pag galing sa long ride, is siyempre, magpa-change oil. And pag nalusong tayo sa baha, kailangan yon kahit sabihin natin na babaw lang, pero mas kung sigurista ka, mas the best is pa-change oil na natin ito para maiwas tayo sa mas malaking gastusin pagdating ng araw at pagsisihan natin sa uli. So samahan niyo ako, pupunta tayo sa ating paboritong mekaniko. Siyempre, saan pa? Sa Master Lodi Works.
Let's go! Marami kasing nagiging pabaya sa motor nila, ano, na iniisip nila bago motor nila, walang problema, selyado. Pero sa akin, kahit sabihin natin na hindi ganun kalalim yung baha na nilusong natin, kalahati ng motor, <laughs> kalahati ng motor, ay mas minamabuti ko na huwag itong patagalin. Dahil pag nagputik na to, ang unang madidisgrasya ay yung ating makina, ano, ang ating mga panggilid.
Oh no!
So, much better na palinis natin ito. Kasi naman, tulad ng sinasabi ko, pagsisihan natin sa huli. So kung dito ka manggagaling sa Blumentritt Road, A. Bonifacio. Ayan, kita niya, A. Bonifacio, ito, Blumentritt. Makikita nyo ang North Cemetery, kakaliwa tayo rito. Tapos yung Chinese General Hospital. Paglagpas natin konti, kakanan tayo. So, samahan nyo ako mga kasamut-sari. Kanan tayo ng Aurora Boulevard. Pagkatapos ito, diretso-diretso na to. Hanggang matumbok natin ang LRT. Pagdating doon, kakanan din ulit tayo. And shoutout nga pala sa ALX. <laughs> Sa mga nakakapanood ng video natin, Allahu Akbar. Kung napupunahan nyo ay maganda, malinis, malinaw ang ating video, ay nagpapasalamat tayo sa ALX. <laughs> Action camera na mura. Sabi ko na sa iba na mamahalan kasi nga may nabibili sa online na sinasabi kapareho daw ng OSEC S60 nila. Pero buy at your own risk pag sa online kasi hindi nyo natitiyak kung maganda yung mapapadala sa inyo, kung walang factory defect. So, ang hirap silang hanapin kasi wala silang physical store. Unlike sa ALX, may mga branches po sila. Pwede nyo i-check yung kanilang page sa Facebook para kung saan kayo malapit. Alam ko meron sila sa Laguna at meron din sa Cavite. So shout out sa inyo, sir, at sa napakagandang gloves. Salamat, salamat, sir. Next time, jacket naman, inshallah. <laughs> May nakita akong LS2 na jacket doon. Mashallah, pinit natin. Magandang maganda naman. Pagbili ko, inshallah. Sana all. May discount. <laughs> So yun, kaliwa tayo rito. <laughs> C3. Rilas ng Turan. Kapag nakita nyo tong gasoline station na Phoenix, kanan na kayo dito mga kasama sari. And get around. Si Idol, oh. Yun. Kahit sa maliit na paraan, makabigay tayo sa mga kagaya nila, no? Kuya, yun naman, laban ng buhay, huwag kang susuko. Sa mga kagaya mo, saludo kami. Lumalaban ka ng parehas. At sinaalang-alang mo yung mabuting gawain na manghingi. Although, masabi ko, hindi naman natin kayang sabihin natin, oh, wag ka mamalimos. Pero kaysa naman magnakaw, di ba? Pero suggest ko sa mga kapatid natin yan, yung mga kapuspalad, try natin na makaipon, magkaroon ng konting puhunan, and magsimula para bumangon, umangat. Inshallah, parang ako lang to. Akala ng iba, dahil may motor ka, nakakabili ka ng mga item, di nila alam yung hirap na pinagdadaanan natin, mga pinagkakautangan natin. So sa mga lumalapit minsan, totoo lang po, lumalapit din po ako sa iba.
So dito na tayo. Kakaliwa tayo rito. So nakikita nyo yung Jeffrey Motorcycle. Pag nakita nyo na yan, kasunod po na shop, ayan po makikita nyo. Pasukin natin. Pag kasunod na shop, nandiyan dyan po ang Master Lodi. So kanan na tayo dito. Boom, panis. Yeah, boy. <sighs> Yes. Master Lodi Works. Dito na tayo.
Tulad ng nasabi ko sa inyo, kailangan maaga talaga. Ayun, may nauna sa atin. Nakapila na yan. So, kabubukas lang. Alhamdulillah. So, wait natin na mai-prepare nila yung shop. So, diyan lang kayo mga kasama-sari. Brother, mostly, pagka galing sa long ride at mahaba-haba talaga, anong advice mo dun sa mga may motor?
Dapat, ano agad, change oil.
And
Change oil, tapos check agad ng CVT. Para makita natin kung nagiging problema ba dito sa panggilid. Tsaka kung nagbabawas ng langis.
So, para mas maalagaan yung motor, no?
Oo. Lalo na ngayon, nag-uulan. Kasi baka mamaya, nalusong sa baha. Pwedeng pasukin yung gearbox natin.
So, pag pinasok ng tubig, ano mangyayari?
Magkukulay gatas yan. Maghahalo ang langis at tubig.
Tubig at langis.
Oo, pwedeng masira yung mga bearing.
Bearing dahil kakalawangin.
Oo, gawa ng tubig dahil nagano na sila. Nag-mix na sila sa loob. Pinakamalala, madurog yung bearing sa loob. Hindi naman yung ano.
Kaya mga kasama-sari, take natin yung advice ng sinasabi natin na pagkakatiwala ang mekaniko. Brother, anong gamit mo na ano, degreaser?
Degreaser, sir.
Degreaser. Sa iba yan, ginagamit gasolina, ano? Pasipsip nga ng gas, boss. <laughs> Degreaser. Hindi yan gasolina. <laughs> Man, huwag magagalit sa mga shop na nagtitipid. Pero kung makasingil, parang may hawak na itak. Taga ng taga. So alam mong fully demand yung linisan dito pag nagpalinis panggilid ka. Sinasabon, degreaser, tapos binabanlawan. Bago nila ikabit, tinitiyak nila na tuyo lahat ng pyesa. So panoorin nyo. Tuyo na, oh. Mashallah. Kita nyo naman kung gaano katuyo.
So yun, habang nag-aantay tayo, pupuntahan tayo mga kasama-sari, tingnan nyo. Dahil hindi pa tayo nakapag-almusal, dumating tayo ng maaga-aga rito, kakain tayo rito sa isang parisan. Isang mami rice. Yun, every time na nagpapagawa ako sa Master Lodi, mga kasama-sari, tayo kumakain, especially sa umaga. So, tikman nyo rito, masarap. Unang kagat, sarap kagad ang sarap. Lalo. Change oil tayo, ang gamit natin ay Motul and then itong racing gear oil ng JBT. So baka naman! <laughs> Kaya mga kasamot-sari, papalit natin bola ay JBT brand yung gagamitin natin. Ang PCX to actually, 17 grams, pero pwede yan sa mga motor, no? Nakagaya ng ADV. Palit na rin tayo ng original na slide piece ng Honda. Maluwag na yung iba eh. Yung iba pwedeng tabi, no? Pampalit natin.
Opo, pwede naman.
Kaya mga kasamot-sari, para malaman nyo na mura yung pyesa rito, yung slide piece nyo, magkano?
250.
250 original. Then yung JBT na flyball is 400.
JBT. 400. Nagpalinis ng CVT, libre grasa, libre degreaser, libre na rin yung basahan, pati yung anti-rust natin. Nililinis din namin yung air filter.
Yun, no? Kita nyo naman. Saan pa kayo mga kasamot-sari? Dito sa Master Lodi, gawang kasa.
Presyong pangmasa.
So, yun. Yung iba kasi, bubuksan kagad yung lagayan ng change oil, tapos papatak lang konti, eh, palit kagad lang is dito. Tinapos muna yung linis panggilid mo, at nisgaso muna mabuti para matiyak na pumatak lahat ng mga lumang oil mo. Rin nila ina-advise yung pagbuga-buga ng compressor, no? Kasi minsan, may halong tubig o merong moisture, so pumapasok dun sa langis natin. So iwasan nyo yan. Pag may nakita kayo sa mga talyer o paggawa na ginagawa pa yon, eh pigilan nyo. Kasi hindi maganda yun, no?
Double check kung okay. So ngayon mga kasamut-sari, natapos na lahat yung pinagawa natin. Linis panggilid, napalitan na ng flyball, slide piece, and then napalitan na ng langis, and then na gear oil. Now, siyempre, alam nyo na, hindi na tayo.